Kamakailan lang, ibinahagi ni Ombudsman Remulla ang ulat tungkol sa warrant of arrest ng International Criminal Court, ICC, laban kay Senator Bato. Maraming katanungan ang lumitaw sa isyung ito. Una, constitutional ba ito? Maari bang magkaroon ng constitutional crisis sa gitna ng ganitong hakbang? Pangalawa, political na implikasyon. Ito ba ay bahagi ng pattern kung saan ang mga kalaban sa politika ng kasalukuyang administrasyon ay unti-unting inilalayo sa landas patungo sa 2028 presidential election? Pangatlo, pagtanggap ng mamamayan. Paano ito matatanggap ng mga Pilipino? Bukod sa legal na aspeto, ano ang epekto sa tiwala ng publiko sa sistema ng hustisya? Pang-apat, epekto sa relasyon sa ibang bansa. Paano maaapektuhan ang imahe ng Pilipinas sa karatig bansa sa Asya? Patuloy pa ba tayong irerespeto bilang soberanong bansa kung ang mga desisyon sa hustisya ay nakikita ng ordinaryong mamamayan bilang paninikil o harassment? Panglima, ekonomikong epekto. Paano maaapektuhan ang mga banyagang mamumuhunan? Ano ang magiging epekto sa turismo? At paano ang kabuhayan ng ordinaryong Pilipino? Ang warrant of arrest ay hindi lamang legal na issue. Ito rin ay political, sosyal at ekonomikong tanong na dapat pag-isipan ng bawat Pilipino. Ano ang pananaw mo? Dapat ba itong ipatupad ng walang malalim na diskusyon sa konstitusyon at sa karapatan ng bawat Pilipino? Filipino deserve better. #HustisyaAtBayan. #ConstitutionalQuestions. #CriticalThinking.